The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat!
Hi guys! Ito na naman po si Alex Calleja sa Punchline with Alex Calleja. Of course, tuloy-tuloy lang pag-interview natin sa Viva Max. Kaya nga nagbalik ako sa podcast. At uh, kumakalat na naman ang ating viral mga interview sa mga babae dahil alam ko naman yan ang hinihintay nyo. At and of course, para mapanood nyo naman ako sa stand-up, uh, abangan nyo ako sa Singapore sa July twenty-eight. Nandiyan ako sa Sota Concert Hall. Tignan nyo lang ang ticketmaster dot S G for more info sa mga shows ko sa U S, Singapore at sa all over the Philippines. alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com. At face-to-face po, Monday to Friday. Kami po ang host dyan ni Karla Estrada. Let's call our guest today. Wala iba, napakaganda first time. At alam nyo naman, pag first time, tayong bahala dyan. <laughs> Sarah Yvonne. <laughs> Sarah Yvonne, ano bang ano mo?
Hello po.
Laksamana? Ano ba? Yvonne Laksamana.
Zara, Zara, Zsara Laxamana.
Sarah? Paano yung posing mo, Sarah? <laughs> Ganda. Ganda pag ganon.
Ganon.
O, kumusta? First time mo dito?
Yes po, kasi nung before, hindi nyo ata tinuloy, kinancel nyo ata ako eh.
Kasi hindi masyadong, hindi ako masyadong na-excite eh.
Oo, hindi kasi malaki suso ko siguro kaya kinancel nyo ako.
<laughs> Hindi, nakapajama ka kasi. Pati, <laughs> pati nga suot mo ngayon, naka-skirt ka ba?
Ah. <laughs>
Patingin? Oo, oh, naka-skirt.
Ayan, oo.
<laughs> Naka-pajamas. Sarah, paano ka na-discover sa Viva Max?
Nasa beach po kasi ako.
Paano ka na-discover sa Viva Max?
Um, before, ano, nas, nag-Star Magic Workshop ako, and then nag-Mocha Girls ako, and then kumalas ako sa Mocha Girls, naging recording artist ako, and then, ayun, kinuha ako ng Viva.
Mm. Ay, saya. May boyfriend ka ba, Sarah? Maganda ka, ah.
Mm-mm. Thank you. I, I get that a lot. <chuckles> Wala po akong boyfriend.
<laughs> Bakit naman?
Walang time.
Ba't walang time?
As much as I, as much as I want to, but di kaya ng time.
Oo. Ilan taon ka na?
Paano ko makikipag-date? Eh, busy ako lagi sa taping.
Ilan taon ka na ba?
twenty-two po.
Oh, nasa beach ka ngayon. Nasaan ka ngayon resort?
Nasa beach. Sa Bali, Laguna.
<laughs> Bali.
<chuckles>
Seryoso? Bali, Laguna nga?
Bali yung pangalan ng resort. Pero Laguna lang siya. Birthday kasi ng friend ko.
<laughs> Ito nakausap ko krung-krung.
Mm. Mm, sana pala nag-swimsuit ako.
<chuckles> Oo nga, dapat nag-swimsuit ka, pwede naman, eh.
Oo nga, eh, kaso kakarating lang namin.
Paano ano Oh, pasensya na ha, pasensya na susunod ako mag-a-adjust.
Mm.
Um <chuckles> Zsara, pa ano ano yung ano mo, paano ka anong trabaho mo dati bago ka na-discover?
<laughs> Mocha Girls, nag-Mocha familiar po kayo sa girl group na Mocha Girls?
Ay. Oo, oo, kayo ba yung junior?
Ah.
Ay ba
Oh, babe mga baby-baby na kami, mga yung mga bata, opo.
Oo, tama. Pero ngayon nandodo'n ka pa rin?
And then wala na, hindi pwede yun, eh, double contract.
Nandodo'n ka pa
Hindi pwede.
Oo, tapos ngayon? And then? Napaganon ka, and then?
And then and then nag-recording artist ako, may mga sariling kanta ako siyempre, and then nag nag-Viva na ako.
Oo. Nakakailang palabas ka na sa Viva?
Um Mga pang sa Viva Max pang-apat ko ata 'to and then sa Viva Films, nakakadalawa na ako.
Ah.
Baby pa lang ako sa Viva, like mag-e-eight months pa lang ako, pero mabuti naman at tuloy-tuloy yung project sa'kin.
Ano nam Anong mga napakita mo na? 'Pag napanood kita, anong mga napakita mo na?
Kipay na lang yung hindi.
May plano ka ba <chuckles> in the future? Para ba
<chuckles> Wa wala, hindi ko kaya yun baka ano
<chuckles> May kipay mo ba, shave o hindi? Shave ka ba, hindi?
<laughs> Ano nagugulat
Ano, tataranta ka 'no? <chuckles> Akala mo ready akala mo ready ka sa lahat ng mga tanong ko, ah.
Na napapanood ba 'to sa Pinas?
<laughs> <chuckles> Siyempre, sa podcast ko 'to.
Ah, eter ah, okey.
Di naman konti lang nanonood nito, mga two million lang. <chuckles>
Naka minsan kasi naka-mohawks, minsan tirintas, gano'n.
<chuckles> Hindi, seryoso.
Siyempre ano, 'pag may work, shave. Pero 'pag wala naman akong work, okey lang, okey na 'yan siya diyan, nakabuhaghag na siya diyan.
Nakabuhaghag.
Kasi wala naman akong boyfriend.
Ba't kayo na ba't kayo nag-split ng boyfriend mo, anong kuwento?
Gano'n. Hmm, ano kasi siya, eh, lawyer siya and then gu Lawyer siya de ay ayoko na pala pag-usapan basta gus gusto nung ex ko mag mag-ano kami mag mag gano'n-gano'n, eh, ayaw ko pa, eh.
Oh, ngayon ma <chuckles> Ah, virgin ka pa?
Kasi virgin virgin ako, hindi lang halata.
Paano mo nagagawa yung mga eksena mo kung virgin ka?
Eh, bakit hindi naman pinapasok yung totoo, eh.
Kahit na taw anong pakiramdam ngayon ng lawyer mo na ayaw mo magpagano tapos biglang nakabuyangyan eh sa sa
Wala na! Wala na yun siya.
Kaya nga, kahit na halimbawa ako yung ex mo, ba't tinanong ako ng barkada ko, "Ba't kayo naghiwalay?" "Eh, virgin na, eh, ayaw magpagalaw, eh." Tapos biglang after ano, "Pare panoorin natin sa Vivamax, eh, pagkangkangan."
<laughs>
Oh, paano yun?
Kasi, ngayon kasi nasa curiosity stage na ako na ano kayang feeling mag-ano, makipag-antutan. So, sa dunggol-dunggol muna ako, dunggol ganyan, ganyan muna dunggol-dunggol.
Nadudunggol ka ba sa eksena, nadudunggol din talaga?
Oo. Oo naman, pero hindi totoong ipapasok, dunggol-dunggol lang kasi may plaster yun.
Oh, pero ano nararamdaman mo 'pag nadudunggol?
Yung mga iba kasi maliliit naman yung ano, hindi ko naramdam. <chuckles> Pero yung iba, may na-experience
Sino-sino yung mga maliliit? Pwede ba tayong mag-name?
Ay hindi, baka mawalan ako ng trabaho. <chuckles> Hindi, pero meron din ako naka
Sino naman mga nakapares mo? Ililinya namin lahat ng mga nakapares. Ire-research natin. Pa-research nga po ang ano, ah, Ibon, <chuckles> si Zsara Laxamana.
Ayoko kasi
Pa-research nga lahat ng mga nakapartner nito. Maliliit daw eh.
Uy, 'wag.
<chuckles>
'Wag po, 'wag gano'n, baka ma-hurt sila.
Ikaw, alam, alam ko naman virgin ka, pero anong favorite position mo?
Ano, curious ako sa ano, sa ano ba? Shet, wala akong alam, nakakahiya.
Oo.
Wow, virgin.
<laughs> Kaya para malaman na lang, i-, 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 i-act mo na lang dyan sa kama.
<laughs>
Yung mga nagawa mo na, ha?
Ah, sige, sige. Oh, mga nagawa ko na?
Diyan, ha?
Wala nga pa akong nagawa, eh.
Hindi, sa eksena.
Ah, sa eksena, ganito, nakagan'to kami.
Oo, siyempre. Oo, oo.
Nakagan'to kami ni Felix Roco, wait hubarin ko.
Oo, tas babalik-balik mo lang. Paano?
Nakaganon.
Yan, okay.
Gano'n.
Yon. Galing, ga-, galing siya sa likod.
Nakaganon kami.
Galing siya sa likod.
Kasi sa sa
Galing siya sa likod nun.
Hindi kasi alam alam niyo po galing ano kasi yun sa batuhan, sa batuhan sa dagat, ang hirap.
Oo. Sino tong partner mo? Sino tong partner mo?
<chuckles> Hindi siya ah, hindi siya yung sinasabi ko.
Sino? Ala-, alam ko, alam ko lang. Tinatanong ko lang yung pangalan. Felix Roco.
Disclaim ano si Felix Roco.
Oh, isa sa mga suspect, ha?
Mm, pero hindi siya.
Okay.
<chuckles>
Okay, okay. Alam ko naman hindi siya.
Hey, it's Stan.
It's Ro.
Chino.
Emil.
And along with Rowan A S H, we are the Wrestling Wrestling Podcast. We are the longest running weekly episodic Filipino wrestling podcast.
Each week, we talk about the latest happenings in pro wrestling. We give you takes from perspectives honed from years in the wrestling business and syempre as fans.
If you want someone to help process the feels about the different ganaps from W W E, A E W, N J P W, Impact, and more each week, you'll know what to do.
Tune in to the Wrestling Wrestling Podcast on Spotify, Apple Podcast, and wherever you get your podcasts.
Eh, sa ba, ano, paano ka umacting?
Hindi
Wala, paano ka umacting na virgin ka tapos umacting ka? Bigyan mo nga ako ng acting dun sa dulo. Yung halimbawa, ikaw yung on top. Ay, on top ka.
On top ako, ganyan.
Ah, ah, sige.
Kunwari ikaw yung pinatungan ko, Sir Alex, ganyan.
Ah, sige, sige. Oh, pinatungan mo nga ako, Sinar Alex mo naman ako.
<laughs> Kunwari customer, gano'n.
<laughs> Sige, go.
Okey.
Paano umacting ang ano, Zsara?
Gano'n.
Ituloy mo naman, nakakabitin naman yan.
<laughs>
May mga kaibigan ka na dyan, nahiya ka na, no?
Ay, ang dami Oh.
<laughs> Sisirain mo yung Bali, Laguna. <chuckles>
<chuckles> Oo nga. Hello po, hello guys.
<laughs> Ba't kita ka talaga, kita ka talaga?
Ay, charot. Kita kasi glass yung nandito eh.
<unintelligible> May papagawa pa ako mga
Kita yung mga kasambahay ko, nasa harap ko lang, oh.
Magpapa-doggy pa ako, paano yun saka missionary? Paano yun?
Doggy, ma- madali lang yung doggy, nakaganon.
Oh. Ah, tap tapos?
Di ba pag doggy, nililiyad, nililiyad nila yung puwet nila nakaganon.
Oh, tapos? <chuckles>
Ay, ay O A ba yung sa akin? <chuckles>
Oo, ay masyado, masyadong masyado.
Ah, O A yung sa, bawasan ko, bawasan.
Na oo, nasa nasa tiyan na, eh.
<laughs>
<laughs>
Ba? Kasi nakikita ko nakaganon sila, oh. Ang sexy nila tignan.
At oh, tapos anong ginagawa mo? Anong ki anong kilos ginagawa mo? Ah.
Nak- Nakaganon!
Na na nagawa mo ba nagamit mo ba diyan yung pagtu-twerk mo?
Sabi na eh.
Nagagamit mo yung pagtu-twerk mo diyan? 'Di ba nagtu-twerk ka sa Mocha?
Hindi pa kasi, opo, hindi pa kasi sa, sa, sa ano, sa, sa mga scene ko kasi, lagi akong ano, lagi akong mabait.
Opo, opo. Ano?
So, sila yung, sila yung nag-ano sa akin, imbis na ako.
Sige.
Pero gusto ko ma-experience yun, yung kinakawawa ko yung lalaki.
Oh, pero magsayaw ka nga as Mocha Girls, anong mga sayaw mo sa Mocha Girls?
Gusto ko yung ganun. Twerk!
Paano nga?
Tapos, ah, ano?
'Di na wala kaming pakialam sa description ng pangalan twerk. Ang gusto makita ng mga ng mga kalalakihan ngayon dito na eighty percent ng viewers ko ay twerk.
<chuckles> Ah, okay. Ganito mag-twerk.
Maganda nga, mahina naman yung ulo.
I got the girl, she don't work to work. Tak, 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 ganon. Galing ko, shit.
Maganda ka, promise. Kamukha mo si Cristine Reyes, may Cristine Reyes kang anggulo.
Uy, parang tama ano. Thank you po.
May nagsabi na ba?
Wala pa naman. <chuckles> Hindi, meron na, meron na, meron na.
Oo, 'di na 'di parang binobola lang kita ga
Ay, ano ba yan? So, hindi totoo yun.
<chuckles> Do you swallow or spit?
Ha?
Oh, wow! Paano yung act paano yung acting?
If ever. <chuckles> Ha?
Paano? Pangit.
So gross. You're so gross, Sir Alex.
Paano?
Pero if ever, gusto ko, ano, spit na lang. Parang ang baboy naman nung swallow. Baka mabuntis ako dun. Ha?
<laughs> Buntis, 'wag kang tanga. Ganda-ganda mo mata <chuckles> Tanga-tanga na.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Um, ano ka ba, does size matter sa'yo, sa tingin mo? Base sa kwento mo kanina.
Hindi ko pa siya na-experience, pero sabi nila, pag, ma- pag malaki, kasi meron akong naka-eksenang ano,
<chuckles> Oh.
tinigasan siya sa akin.
Oo.
Tapos, pero hindi ko siya papangalanan.
Oo, pero isa na suspect namin si Felix, ah.
Ang tigas ng keme niya, Sir Alex.
Isang suspect na namin si Felix, ah.
Hindi, marami na ako, marami na akong naging partner, hindi lang si Felix.
Oo, ire-research namin lahat 'yan. Ipo-post ko sa Facebook ko, sa one million followers ko na, "Sino kaya dito ang maliit na titi na ka-partner ni Zsara Laxamana?"
Pero, pero actually,
<chuckles>
Pero actually, tatlo pa lang yung nakakapartner ko.
Sino sa tatlo? Ang Balitad kid eh.
Tatlo pa lang sila.
<chuckles> Okay, go. Go.
Tapos ayun,
Oh, sino tinigasan?
tas ang tigas ng ano niya, ta- secret. Basta hindi ko alam kung ma-offend ako hindi. Inisip ko na lang yung sinabi ni, ni A J Raval na pag tinigasan sa'yo ng lalaki, ibig sabihin, na turn on siya sa'yo. Kasi pag hindi, hindi ka sexy, pangit ka. So yun na lang inisip ko, ah, okay, baka na-sexyan pa sa akin. Sige, okay na lang. So ayun, nagpaka-professional na lang ako.
Hmm.
Ewan ko lang, i- professional yun sa part niya.
May tattoo ka ba?
Meron, pero panoorin nyo na lang sa movie kasi sa puwet eh.
Saan? Hindi ako, ako. Gusto ko makita.
Sa puwet, Sir Alex, hindi pwede.
Oh, hindi ba? Di, nakatalikod, tatalikod ka naman eh.
Hindi, hindi, may regla ako.
Tin-
<chuckles>
Hindi. Naka all white ka.
Hindi pwede, may napkin.
Hindi ako naniniwala.
Yes.
Ay, mapa-, mapapahiya ako pag tinanggihan ako, promise. Oh, ay, nako, na, na-offend ako.
Hindi, hindi pwede.
Hindi ko papalabas tong episode na to.
Ay, wow! <laughs> Wow!
Hindi ba?
Hindi pwede, Sir Alex, kasi nandun sa may tumbong eh.
Nasayang.
Nasa may tumbong, ano, bubuklatin ko yung puwet ko. Nasa tumbong eh.
Naka-jack, naka, naka, ano ka, naka, nakapajama ka.
<laughs> Hindi pwede, Sir Alex.
Ang laki ng bibig mo, okay ka. Uma-uncurtis ka rin sa bibig mo, no? <laughs>
Oo. Pag, ah, nako, ayoko na lang mag-talk. Pag ito, naka-experience ng ano, subo.
Na ano? Ano? <laughs>
Lucky jackpot talaga. Parang pati ano niya, magugulat na lang siya, nasa loob na siya ng bunganga ko. Buong katawan niya.
Easy lang. Easy lang. Yan. Oh, maganda ka. May tsura ka, ha? Keep it up. Oh, imbitahan mo na sila si mga manood sa'yo para ma- <laughs> tama na emote, girl.
Ayan.
Di ka nagpakita ng tumbong eh. Oh, <laughs> itutumbong kita kay Moises.
<laughs>
<laughs> Itutumbong kita kay Moises. Di ka napakita ng tumbong. Okay, wag imbitahan mo na yung mga ano, mga, mga viewers ko.
Grabe. At, ayan, hello po sa viewer, sa viewers ni Sir Alex. Ayan, iniimbitahan ko pa kayo to please do watch Himas only on Viva Max. Sa May twenty-two na po yan sa special advance screening. Kung gusto nyo, kung mayaman kayo, go. Kung malibog kayo, go. I-advance screening nyo na yan. Pero kung kaya nyo pang mag-antay, meron naman sa May thirty-one. Ayan. Directed by Christian Paolo Lat.
Yun, ano po.
Thank you po.
Yan po si Zsara Laxamana. Ako po si Alex Calleja. Dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Spread the laughter, not the virus. Again, sa lahat ng mga shows ko, sa lahat ng gusto maini-, manood sa akin sa stand-up comedy, alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com. Andiyan dyan po lahat ng mga show schedule ko. Sa face-to-face po, Monday to Friday, T V five po. Kasama ko po si Karla Estrada.
At, ah, panoorin niyo lang po yan. And of course, magkita-kita tayo sa Singapore sa July twenty-eight. Um, Ticketmaster dot S G po ang tickets, ah, kung saan kayo makabili ng tickets. Diyan po sa Sota Concert Hall dyan. And sa U S po, nandiyan ako sa August twenty-four dyan sa Cerritos, California. And August thirty sa Phoenix, Arizona. Lahat po yan sa alex calleja dot com. Maraming salamat, Zsara Laxamana. See you again ha, sa susunod na, na ano, sana mag-guest kita ulit.
Thank you po. Thank you, Sir Alex.
At good luck sa movie mo. Bye-bye. Bye, guys!
Thank you.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.